Walking, walking tayo. Yan ang Emirates Mall. Yan ang napakamahabang uh, ano, anong tawag dito? Ayan. Yung daan. Overpass. And then yun na yung train. Ayan. So, need to walk. Medyo mainit na rin talaga yung panahon ngayon. Ayan. So, inaayos pa rin nila ito. Ate dyan katatawid ngayon, wala na. So, thank God. You're so good, God. And be with us. Ayan. Buhay O F W, no? So, minsan, okay ka, minsan hindi. Minsan, yun, kakasakit. Dahil din sa panahon. Minsan, na-over yung work natin, yung katawan natin, na-over sa trabaho. Kaya minsan bumibigay. So, kailangan ingat-ingat mga kapwa ko O F W ko. Especially mga overload. No, yung mga trabaho na overload, mahirap talaga. Tiis-tiis lang gaya mga ganyan, mga construction worker. Mahirap talaga, no? Yung init, yung tiyaga. May nagsasakripisyo talaga mga O F W. Kaya tayo tinawag na mga ano, bayani, no? Bayaning mga O F W. We are sacrifice ourselves to work hard. Tapos malayo sa pamilya, homesick. May sakit, ikaw lang mag-isa. Walang mag-abot ng water sa'yo. Walang tal- mag-help sa'yo going to C R. It's very hard. <clears throat> No? Kaya need natin talaga na uh, mag-ingat at uh, bigyan time din yung ating sarili. At yun, mahalin natin. Yan, mag-vitamin, mag-inom. Minsan ayaw natin bumili kasi mahal. Minsan parang ayaw natin. <clears throat> Kasi nagbabudget din tayo. Alam nyo, kami mga O F W talagang budgeted, no? Nag-iipon, nagbabudget. But still, praying lang talaga at kumapit tayo sa Panginoon. So, yan lamang po mai-share ko. Uh, ingat-ingat, have faith, yan, inom ng gamot, alagaan ng sarili. Mahirap talaga na mag-abroad pero mahi-, ma-, mahalin natin yung ating sarili. May pera, pagtatanggap, sinesend natin sa pamilya, paano naman tayo? So keep safe everyone and God bless you all. So bye for now.